Kaibigan, marami sa atin, lalo na ngayong digital age, ang naghahanap ng paraan para kumita online. Ang daming YouTube videos na naglalabasan ng kung ano-anong tips kung paano magsimula ng online business, pero kung titingnan mong mabuti, paulit-ulit lang silang lahat. Puro general advice na parang copy-paste lang galing sa isa't isa, walang specific na steps, walang concrete na example. Kaya sa videong to, sisirain natin ang cycle na yan. Hindi ako nandito para bigyan ka ng motivational quotes lang. Gusto kong ipakita sa iyo ang isang real business model na gumagana. YouTube Automation, isang system na nagbigay sa akin ng mahigit one point five million dollars mula sa tatlong faceless YouTube channels at hindi ko man lang kailangang magpakita sa camera. So ano nga ba ang YouTube Automation? Simple lang. Ito yung paggawa ng mga YouTube channels kung saan hindi mo kailangang gamitin ang mukha mo, ang boses mo, o kahit gumawa ng script o mag-edit ng video. Lahat pwede mong ipa-outsource o gamitin ang A I. May isa akong video na faceless lang, pero umabot ng three point eight million views at kumita ako ng one hundred nineteen thousand dollars sa isang video na yon. At ang pinakamalupit sa lahat, wala akong ginawang production, A I and my system did all the work. So imagine mo lang, habang tulog ka, may video kang kumikita para sa iyo. Pero syempre, para maintindihan mo ang kitaan sa YouTube, kailangan mo malaman ang dalawang importanteng metrics, C P M at R P M. Ang C P M o cost per mille, yan ang binabayad ng advertisers kada one thousand views. Pero ang R P M, yan ang mas importante kasi yan ang actual na take-home mo. YouTube takes fifty-five percent and you get forty-five percent. Halimbawa, kung ang R P M mo ay nine dollars at naka nine million views ka, so that's nine thousand dollars in your pocket. Kaya kung goal mo talaga ay kumita, hindi lang views ang tinitingnan, kundi kung magkano ang R P M ng niche mo. So ngayon, baka iniisip mo, ah, gusto ko sa finance o crypto kasi mataas ang R P M. Yes, tama, mataas nga, but here's the catch. Mahirap mag-stick sa ganitong niches kung beginner ka. At bakit? Kasi kadalasan, dry ang content, sobrang competitive at hindi ganon ka-engaging ang general audience. Kaya ang advice ko, entertainment-based niche ang simulan mo. Celebrity content, trending stories, drama, yan ang mas mabilis mag-viral. Mas malaki ang audience, mas madali mag-adapt ng content, at mas mabilis ang growth.
At kung natatakot kang saturated na ang niche na to, well, wag. Ibig sabihin lang nun, may demand. At kung may demand, may opportunity. So ano nga ba ang role mo bilang YouTube Automation Channel Owner? Ikaw ang C E O ng channel mo? Hindi ikaw ang scriptwriter, voiceover o editor. Ang trabaho mo ay mag-isip ng video ideas, gumawa ng titles at S E O optimization, and i-manage ang production ng team mo o ang A I tools. Ang production ay may apat na major steps. Una, script writing gamit ang A I tools tulad ng ChatGPT o Claude. Pangalawa, voice-over gamit ang A I voices gaya ng Eleven Labs. Sobrang tunog natural, hindi mo aakalain na A I lang. Pangatlo, video editing. Pwede ka nang mag-hire sa Fiverr o gumamit ng free tools gaya ng CapCut. Pang-apat, thumbnails. Sobrang importante to. Dito nagkakatalo ang click-through rate mo. Ako personally, gumawa ako ng sariling thumbnail, pero pwede ka rin mag-hire ng gumagawa for as low as five dollars. At isa pang tool na hindi pwedeng palampasin ay vidIQ. Gamitin mo yung boost plan, around nineteen dollars per month, pero sulit na sulit. At bakit? Kasi it helps you find the best performing tags, track kung ano ang gumagana sa ibang channel, at maghanap ng trending topics. Pwede ka pang maglagay ng competitor channels para makita mo kung ano ang nagtitrending sa kanila, ano ang ginagawa nilang tama, at kung paano mo sila pwedeng tapatan sa larangan ng automation. Information is power. Ngayon, kung seryoso ka talaga sa pag-start ng YouTube automation business mo, may community akong binuo. Eto na ngayon ang fastest growing private group sa automation space. Doon tinutulungan namin ang mga baguhan na kumita agad, hindi sa loob ng taon, kundi sa loob ng ilang linggo. May student kami na sumali lang November nine, na monetize in just one month at kumita ng six thousand dollars sa unang four month niya. At isa pang student na monetize in just forty-eight hours. Kumita ng seven hundred thirty dollars sa third day at umabot ng three thousand dollars in under a week. Lahat yan documented, real at nakapost sa loob ng community. Ang Views for Income tool ay parang magic wand. Kapag may idea ka, i-type mo lang sa Google Docs gamit ang extension at auto-generated na ang script gamit ang ChatGPT. No more hours spent writing, no more creative blocks. Kahit newbie ka, magagawa mong gumawa ng content daily, consistently at professionally. Ito ang secret weapon na maraming successful members ng community.
Pero ang pinakamasarap sa lahat, walang hidden cost, walang unlock this module drama. Lahat na kailangan mo, training, tools, templates, nakabundle na. Hindi mo na kailangang maghanap sa labas, and every week, nagdagdag pa kami ng bagong features. Kasi gusto ko, kapag pumasok ka sa community, you win fast, you win big, and you win with support. Kaibigan, kung sawa ka sa panonood ng How to Get Rich Online videos na walang laman, eto na ang huling video na kailangan mo. Gusto mong baguhin ang buhay mo gamit ang YouTube? Mag-roadmap ka na. May tools ka na? May community ka na? At sumali ka na ngayon at simulan mo na ang automation journey mo. At kung nakatulong tong video na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-on ang notification bell dahil bawat click mo, nagdagdag lakas sa akin para gumawa pa ng mas maraming valuable contents para sa iyo. Hindi mo kailangang magpakita sa camera, hindi mo kailangang mag-aral ng video editing, ang kailangan mo lang ay sistema, tools at tamang support system. Lahat yan binuo ko para sa iyo. Ang tanong na lang, handa ka na bang simulan?